Maraming tao ang nag-iisip na ang pagiging matalino ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng magandang grades at pagkakaroon ng mataas na degree. Gayunpaman, ang pagiging matalino ay ang kakayahang mag-isip ng kritikal at gumawa ng mga desisyon na magbe-benefit sa'yo. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagsasaulo ng mga impormasyon o sa pagbigkas ng mga katotohanan. Ito ay tungkol sa pag-unawa kung paano gumagana ang mundo at paggamit ng kaalamang yon sa iyong kalamangan. Hindi mo kailangan maging henyo o gumugol ng maraming oras sa library para maging mas matalino. Anuman ang iyong edad o antas ng edukasyon, maaari kang maging mas matalino sa pamamagitan ng pagsunod sa ilang mga simpleng gawain. Kaya ito ang mga simpleng gawain para mas maging matalino. Number 1. Magtanong. Huwag basta mag-assume. Ito ay isang ugali na naaangkop sa bawat aspeto ng iyong buhay, mula sa paraan ng pagkuha mo ng mga bagong impormasyon hanggang sa kung paano mo lapitan ang mga interpersonal na relasyon. Maraming tao ang may posibilidad na kunin ang mga bagay dahil sa halaga. Hindi sila nagtatanong. Pinapalagay lang nila na kung ang isang bagay ay pinapakita bilang katotohanan sa media o ng isang taong pinagkakatiwalaan, ito ay dapat na totoo. Sa kasamaang palad, maaari itong humantong sa hindi magandang pagdedesisyon dahil maaari mong makaligtaan ang impormasyon na maaaring makatulong sa paggawa ng mas mahusay na mga choices. Huwag mong ipagpalagay na totoo ang isang bagay dahil may nagsabi sa'yo. Laging linawin ito at tignan ang lahat ng panig bago magdesisyon. Number 2. Magbasa kahit hindi mo ito gustong basahin. Ang pagbabasa ay isang mahusay na paraan upang palawakin ang iyong kaalaman at ang iyong bokabularyo. At kung gusto mo maging mas matalino, dapat ay talagang magbasa ka araw-araw. Dapat mo ring isaalang-alang ang pagbabasa ng isang bagay na karaniwan mong hindi binabasa kahit na ito ay direktang sumasalungat sa iyong sariling pananaw. Maging ito ay isang artikulo o libro, ang pagbabasa ng isang bagay na naiiba sa karaniwan mong binabasa ay maaaring maging isang karanasan at magbukas ng iyong mata dahil malamang na mapipilitan kang isaalang-alang ang isa pang pananaw. Tiyak na makakatulong ito sa pagpapalawak ng iyong isip at hamunin ang ilan sa iyong mga ideya. Number 3. Pag-iba-ibahin ang iyong araw. Bagamat maaaring maging mahusay at kapaki-pakinabang ang isang nakagawiang gawain, madaling makaalis dito. Upang maging parehong masaya at produktibo, kailangan mong paghaluin ang mga bagay upang patuloy kang makagawa ng mga bagay at panatilihing aktibo ang iyong isip. Alisin ang iyong sarili sa autopilot.
Kumuha ng ibang ruta pa uwi mula sa trabaho, sumubok ng mga bagong recipe para sa hapunan, o maglakad-lakad sa labas sa halip na maglakad sa treadmill. Ang pag-imbita ng kaunting bago sa iyong pang-araw-araw na buhay ay hindi lamang makakatulong na panatilihing sariwa at kawili-wili ang mga bagay. Ngunit talaga makakatulong ito na gawin kang mas matalino at mas malikhain. Number 4. Ilantad ang iyong sarili sa iba't ibang pananaw sa mundo. Ang mga matalinong tao ay mausisa. Nakikipag-ugnayan sila sa iba't ibang tao at inilalantad ang kanilang sarili sa maraming kultura, lugar at pananaw hanggat maaari. Ito ay isang mahusay na paraan upang paganahin ang iyong isip. Siyempre, mahalaga din na bukas ang iyong pag-iisip tungkol sa impormasyong natatanggap mo mula sa mga mapagkukunang ito. Maaaring hindi ka sumasang-ayon sa lahat ng iyong naririnig at nakikita, ngunit kung mananatiling bukas ang iyong isipan, makakatulong ito na palawakin ang iyong pag-unawa sa mundo sa paligid mo. Number 5. I-apply ang mga bagong kaalaman. Kapag may natutunan kang bago, huwag mong hayaang masayang. Kung hindi mo i-apply ang iyong mga natutunan, ano pang silbi nito? Huwag lamang matuto para sa kapakanan ng pag-aaral, siguraduhin din na ito ay mapapabuti ang iyong buhay kahit papano. Pag-aaral man ito tungkol sa nutrisyon o teknolohiya, kung maglalaan ka ng oras upang matuto ng isang bagay, isabuhay ang kaalamang yon. Number 6. Mag-isip ng mga bagong paraan para gawin ang mga lumang bagay. Ang isa pang paraan na maaari mong hamunin ang iyong isip ay tignan ang mga bagay na ginagawa mo araw-araw at isipin kung paano mo magagawa ang mga ito ng kakaiba sa nakasanayan. Ang paghahanap ng mga bagong paraan upang gawin ang mga bagay ay maiiwasan ang pagkabagot at makakatulong sa iyong isip na manatiling matalas at focused. At gagawin din itong mas kawili-wili at masaya ang iyong buhay. Maaari mo ring gamitin ang ugali na ito upang makahanap ng mas mahusay na mga paraan ng paggawa ng isang bagay na madalas mong ginagawa, tulad ng pagluluto ng mga pananghalian o pagtitiklop ng mga damit. Number 7. Maglaro ng mga larong kailangan mo mag-isip. Upang panatilihing matalas at nakapokus ang iyong isip, gumawa ng isang bagay na nangangailangan ka na mag-isip. Ang mga board game, card game, video game, at puzzles ay mga magagandang pagpipilian. Sa katunayan, pinapakita ng mga pag-aaral na ang paglalaro ng mga larong nakabatay sa diskarte ay makakatulong na mapabuti ang memory function. Ito ay dahil kailangan mong mag-isip ng mabilisan. At sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyong isip ng pagsasanay sa ganitong uri ng proseso ng pag-iisip sa paglipas ng panahon, mapapabuti mo rin ang iyong kakayahang harapin ang iba't ibang mga sitwasyon sa pang-araw-araw na buhay.
Number 8. Taasan ang mental intensity. Kapag mas hinahamon mo ang iyong sarili, mas magiging matalino ka. Ang susi sa paggawa nito ay upang itulak ang iyong sarili ng higit sa kung ano ang tingin mo ay iyong mga limitasyon. Subukang kumuha ng mga bagong kasanayan o mag-aral ng isang paksa na hindi mo alam nang hindi bababa sa 30 minuto sa isang araw. Maaari mo ring subukan mag-entertain ng ibang pattern ng pag-iisip sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga self-help na libro o pakikinig sa mga podcast tungkol sa personal growth. Sa pamamagitan ng regular na paggawa ng mga bagay na ito, magpapatuloy ka sa pagbuo ng mga neural pathway sa iyong isip na sa huli ay magde-develop sa iyong kapasidad para sa pagkatuto. Number 9. Kumuha ng isang produktibong libangan. Mahalagang magkaroon ng interes sa labas ng trabaho kahit na ikaw ay isang abalang propesyonal. Ang mga libangan ay higit pa sa isang paraan upang punan ang iyong libreng oras. Ang mga ito ay mga malikhaing outlet na nagpapanatili sa iyong isip na nakafocus at maaari pa nilang mapabuti ang pag-andar ng pag-iisip. Pagsusulat man ito, pagtugtog ng mga instrumentong pangmusika, pagpipinta, pagniniting, pagluluto, o paghahardin, ang mga libangan ay mahalaga para sa iyong mental health na makakatulong sa iyong matuto ng mga kasanayan na gagawin kang mas mahusay na tao. Maaari din silang magsilbi bilang isang mahusay na paraan upang makilala ang mga taong may katulad na interes na maaaring makatulong kung naghahanap ka ng mga bagong kaibigan. At number 10, mag-hangout kasama ang mga taong mas matalino kaysa sayo. Isa ito sa napakahalaga. Madaling palibutan ang iyong sarili ng mga sumasang-ayon sa iyong mga pananaw o nag-aalok ng parehong antas ng katalinuhan gaya ng sayo. Ngunit kung nais mong umunlad ang iyong isip sa isang bagay na mas malaki at mas komplikado, kailangan mong matuto mula sa mga taong maaaring magturo sa iyo ng mga bagong bagay o magpakita sa iyo ng isa pang paraan ng pagtingin sa isang issue. Kapag pinalibutan mo ang iyong sarili ng mga taong mas matalino kaysa sa iyo, icha-challenge ka nila at magbibigay inspirasyon. Pag-iisipin ka nila ng kritikal tungkol sa sarili mong mga paniniwala at pagkilos na makakatulong sa iyong mas maging epektibo. Kung gusto mo maging mas matalino, subukang idagdag ang mga gawain na ito sa iyong buhay. Kung nagawa mo na ang ilan sa mga bagay na ito, ipagpatuloy ang mabuting gawain at tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto sa lahat ng oras. Ito ay tungkol sa pag-unlad. Huwag masyado maging hard sa iyong sarili kung ang isang bagay ay hindi gumagana sa paraang iyong inaasahan. Patuloy lang sa pag-aaral at pagsulong. Nga pala, alam mo ba na hindi maganda na magkaroon ng kaibigan na walang common sense? Panoorin mo dito kung bakit.